Andrea Brillantes, aminadong mukha ang naging puhunan para makakain ng kanyang pamilya. Narito ang EYESPOTTED Report ni Anton.
Inamin ni Andrea Brillantes na ang magandang mukha niya ang kanyang puhunan para mabuhay ang kanyang pamilya. Ayon sa aktres, malaking ambag ang kanyang mukha para maging successful sa showbiz, dahilan para malaki ang maitulong niya sa kanyang pamilya. Ito ang naging sagot ni Andrea kung ano masasabi niya sa pagiging number one niya sa one hundred Most Beautiful Faces twenty twenty-four ng U K-based na T C Candler. Ayon kay Andrea, sobrang saya niya nang malaman niya ang naturang balita dahil dati umano ay sobra siyang nabubuli sa school. Sinabi pa ng aktres na never siya naging maganda sa school, kaya't nang malaman niya raw na siya ang nag-number one ay gulat na gulat siya. Siguro umano ay ibinigay sa kanya ng Panginoon ang magandang mukha dahil marami siyang pagdadaanan sa kanyang buhay. Dahil daw sa kanyang mukha kung kaya't nabayaran niya ang pampakain sa kanyang pamilya. Ang sekreto niya raw ng pagkakaroon ng magandang mukha ay ang relasyon niya sa Diyos, self-love at good environment. At iyan ang aking balitang showbiz para sa impilang metodong lakas, D W I Z. Ako si Anton, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.